Mga kabayan, ngayon naman ang aking gagawin ay maglalangis ako ng niyog. Ang ginawa ko, hindi na ako nagkayod. Bumili na lang ako sa bayan. Bali ito ay 4 na buo at pinakayod ko na. Ito makikita ninyo, napakaganda ng pagkakayod at mapino. Ang gagawin kong langis dito ay yung dinadaan sa apoy at ito ay napakainam pag ganitong mahal na araw sa mga panghilot, sa mga masasakit, mga natipalok, mga pilay hangin o masasakit ng kalamnan, pwedeng imasahin at ihilot ito. At ang gagawin ko mga kabayan ay akin ang lalagyan ng tubig. Tatansyahin ko na lamang at ito may sa apoy ko lulutuin. Yan. So yan mga kabayan, akin ang gagatain, pipigain ko na. Ito yung dalawang beses ang pagpiga. Ito yung unang gata. Tapos mamaya, yung pangalawa. Medyo marami-rami itong aking ito. Halos puno yung palangganang stainless. Ito naman mga kabayan, doon sa mga gustong gumawa ng VCO, yung Virgin Coconut Oil, yun yung lang hanapin sa aking page para ng paggawa ng Virgin Coconut Oil. Yun naman, dinadaan sa apoy. Ito, akin pipigain. Madali lamang ang paggawa ng ganito mga kabayan. Ito lamang yung gamit, palanggana, at saka ito salaan. Ito, strainer. Nakakawali. Mga kabayan, ito sinama ko na ng pangalawang gata na aking piniga, ilalagay natin sa kawali. At ating ihintayin niyang kumulo at ating alagaan ng halo para hanggang hindi nalabas ang kanyang langis. Yan, kailangan mga kabayan, pag nag-umpisa na ng pagkulo, ating hahaluin at baka magtutong, kumapit yung gata. At kung kayo ay walang ganitong lutuan, ay pwede naman natin lutuin sa uling, pwede rin sa kahoy. Ay dito ko lang iluto mga kabayan at medyo mahirap kami sa kahoy at malayo sa gubat. Ay ayos din naman dito sa LPG. Ito yung aking nilalangis na niyog. Malapit na siyang maglatik. Yan. Kaya ito pa anuhin ng medyo light brown yung kanyang pinakalatik. So yan, kaya mga kabayan, medyo matagal-tagal nga lamang. Nung isinaling ko ay alas 5, ay ngayon ay alas 6 na. Ay babago pa lang lumalabas yung kanyang langis.
At kung gusto niyo mga kabayan, ang langis na inyong magawa ay yung mapula, na parang medyo ma-brown-brown, ay di inyong paitimin yung latik. Ngayon kung gusto niyo maputi, yung parang virgin coconutoil, itong ganitong klase, pwede niyong ahunin. At yan, maputi yung kanyang pagkalangis. Tuloy-tuloy ang ating paghalo hanggang sa medyo mabuo na itong kanyang pinakalatik. Yan yung bula kanina ng gata ng niyog na bubuo na. Ang tawag diyan ay latik. Mga isang oras at kalahati ito bago natin maahon. Ito ay pwede nang ahonin kung ang gusto ninyo ang langis ay maputi na para yung virgin coconutoil. Kung gusto naman yung medyo ma-brown-brown na madilaw-dilaw, ay di nyo paitimin itong latik. Ay ang gagawin ko, ito ipapatayin ko ng apoy mga kabayan. Kabayan, pinatay ko na ang apoy. Palalamigin ko na lamang at saka isasalin sa lalagyan. Akin ang sasalain. Bale ito mga kabayan ay apat na buo. Yan. Yan ang laang na nakuha. Ito na mga kabayan ang finished product na ginawa kong langis. Kita ninyo at napakalinaw. Yan. Ay di ako ngayon eh, meron na akong magagamit na panghilot o kaya ay pangmasahe sa mga masasakit ng katawan. At ito mga kabayan, ako'y tunay na naniniwala nga pala sa kasabihan ng matatanda na pag kayo naglangis ng umaga alas 6 hanggang alas 7, maliit ang langis dahil ang dagat ay hibas. Ngayon kung kayo maglalangis ng mga 9 hanggang 10 or 11, yun ay tawag ang dagat, palaki ang dagat, nadami din ang langis. So yun ay talagang totoo. Ito, apat na niyog, ito lamang ang naging langis. So yan mga kabayan, good luck and good health. At naway kayo may natutunan sa pagbabahagi ko ng paggawa ng langis ng niyog.